Nag-aantay ng may mahuli.
Wow, ito po at luto na. Talagang itsula pa lang.
Talagang?
Masarap na. Wow, at ito na po yung alimango at saka kasag na niluto po ni Bossing. Nagpahinabol ng ulam. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Ayan, bali nandito po si Nini. Dito po siya natulog kagabi. At ngayon po ay, ayan, maaga pong nagwawalis dito po sa tapat ng, dito po sa may papag na sahig. At nanlaglag po yung mga dahon. Tuwing umaga po ay maraming laglag pong dahon. Ngayon po ang tubig ay medyo mataas. Medyo high tide. Oh, ay sarap maglangoy pag ganito. Medyo malalim, honey. Bon, yung bangka. Oh, tatalon ka dito, Nini, ah. Ay, sarap maglangoy.
Oh, tapos na.
Tapos ka magwalis.
Opo.
Ay, naman po yung dalawa. Laging ganayan. Oh. Oo, oo, oo. Magkakasakitan kayong dalawa, ha. Nakikisali si Hibas. <laughs> Basa po dito kanina at si Bossing po kanina naglinis ng ano ah, ng itak. Silver, mahulog ka diyan. Baba! Baba. Papakain po si Nini ng bangus. Mm. Pupunta lang sila pag naaamoy na mayroong pagkain na eh. O, tingnan mo't nilalapitan laang. Nagpapapasok si Bossing ng tubig.
Ayan, at nandito na po ulit tayo sa may taniman ng mga talong. At i-update ko po kayo dito. Ano yan, kurumbot?
Oh.
May hinog.
Wala.
Ito po yung kinakain. Gumagapang sa gubat. Ito yung kanyang bulaklak.
Ayun, pwede na.
Patingin nga. Yun ang laman niya. Walang hinog.
Wala po.
Matamis na rin naman.
Mm-hmm.
Ito pa oh, maraming bunga.
Sarap.
Ayun mo nini, baka pwede na yung isa ah. Gango na.
May nalaglag na. Ay, hindi pala. Alin to? Ito ah.
Baka pwede na.
Di pa. Di pa.
May bulaklak na po. Ah, ah nabuo na no.
May bunga na.
Ah, dalawa.
Dalawa.
Ingin na diligin at aking ibibigay ng pagka.
Oo. Tapos yung talong po, marami na pong bunga. Ano yun? Ito, may bunga na po ito.
Mhm. Boom, boom, boom.
Mm-mm. Maliliit pala ang po ang bunga, pero nakakatuwa po ito ha.
Ay, may isa na ritong malaki.
Mm. Pipitasin na natin yung malaki. Sa susunod, marami tayong pitasin.
Sobrang laki na.
Nagkasabay-sabay ito. Ay, bossing, bakit dito may ano ah?
May.
Ano nangyari dito?
Baka kinain.
Oh.
Nadanas ng aso. Oh.
Ah, ito. Ay, ito di yan galing ah. Ay, naku, dalawa. Danas na rin iyay. Iya.
Ano, tuhon dahon ah.
Gawa ng aso kaya?
Baka.
Dalawa po ang napitas. Ito po'y buko pa. Siguro po ito nadanas ng aso. O, hawak na ini. Pwede na iyan. Hugasan lang nating maigi. Tapos may isang pitasin na. Malaki na po. Pitasin ko na han eh. Oo, ah. Gagangon na. Nabaluktot na po't gawa ng hindi siya tutuwid at gawa po ng ano ah. Sayad na sa lupa.
Oh, ay.
Ayok. <laughs> Napitas na doon sa kuha niya. Hmm. Unang harvest ng talong.
Mura pat na pigtas ay.
Mura pa, oo. Ayan po, at magdidilig muna po si Nini ng mga tanim naming talong, saka sitaw. Pagkatapos ng talong, Nini, ay sitaw.
Sige.
At sa susunod po ay marami na po tayong iha-harvest. Maraming talong. Dahil mag-aabot-abot po ngayon ang maraming bunga. Oh, ah, maraming palakihin. Maganda po yung mga bunga at makikinis. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Marami pala tayong pipitasin sa susunod. Ito po yung isa naming ampalaya. Ah, oh, ah. Mahaba na po ang gapang po niya. Mataas na. Ito naman po yung mga sitaw, gumagapang na. Mataas na rin po ang gapang po nila. Tapos dito naman po sa ating dito naman po sa ating sili. Wow, may mga bunga na. Oh. Mga buko pala ang po, pero marami na pong bunga. Saka po itong isang puno. Saka yun ah, may mga bunga na po. At ang talong po dito, halos lahat po may bunga na. Hmm, nakakatuwa po. Hmm. May bunga na rin po iyon. Ha- halos lahat po ay namumunga na. Matangkad na po ang ating mga talong. At ang ating okra, wow. Malagong malago na po. Ah. Aba, ito pala bubulaklak na rin. Nabulaklak na rin po ang ating okra. Parang kailan laang. Dikit-dikit po. Hindi ko na po pinaghiwa-hiwalay at gawa ng baka po mamatay pa kapag ka nagalaw po ang ugat.
Dinidilig na po ni Kim ay yung mga pipino. At dito po ay ako po ay nagtanim ng sitaw. Ayan po, at tumubo na rin at matataas na. Mm. Dapat pala ito yung aking magahok. Maigi pag walang pasok po ang mga bata. Nakakatulong pagdidilig. Ay si Idro po ay puyat. Kagabi alas dose na ng sunduin ni Bossing at siya po ay galing sa dibo ng kanyang classmate. Siya po ay isa sa mga eighteen roses. Ay sige, mga ating katulong ngayon sa pagdidilig ng mga halaman. Nataas na ang katawan niya, eh, dapat ay nagagahok. Baka sa isang linggo iyan ay gumapang na. Kaya dapat ay malagyan na namin ng balag ng papa yung kanyang gapangang kawayan. Tubo na rin po yung kay Bossing na mga kamote. Oh, ha. Kasi parang ito'y na ano ng init. Ito ang maganda ah. Malago na. Saka po yung ampalaya. Lalagyan po natin siya ng organic na pataba. Ah, yan. Lahat po ito. Yung, yung mga puno po niya. Yung ating mga pipino ay atin na rin po lalagyan. Lagyan uli natin itong ating ampalaya ah. Lalagyan na rin po natin ng organic fertilizer itong ating pipino.
Ayan, okay na yun. Ayan po, at bali, nandito ulit kami.
Hello po.
<laughs> At kami po ay pabalik na sa kubo. Ngayon po ay hapon na. Lumipas na ang maghapon sa aming buhay. Si Nini ay maghapong nag-a-assignment. Mag ah, nagsusulat.
Susulat.
Anong sinusulat mo?
Lesson po namin.
Ah, si Milot naman po ay, ano bang ginawa mo, Milot? <laughs> Ah, pabalik po kami ulit sa kubo. Bali, si Bossing po ay nasa bahay. Inaantabayanan po niya si Idro at saka may meeting po ang mga magsasaka. Kaya na doon sa na doon si Bossing. Mamaya po ay isasabay na niya si Idro. Si Idro po ay nagpa-practice naman ng sayaw. Na doon po yung mga classmate po niya sa aming bahay.
Pa-practice po ng P E.
Ah, ayan po, at bali, ang narito po sa kubo ay si Norl and Seth. At sila daw po ay magluluto ng aming hapunan. Wow! <laughs> Thank you so much. May libreng paulam. Ano kaya lulutuin nila? Dapat ay makapagsaing muna tayo habang ang mga titay nag-prepare pa ng kanilang kawan. Kanilang recipe. At wala pa pong sinaing. Bayan na si Kulog, nasa lubong na. Pag tayo natanaw na. Kulog! Nasa lubong na si Kulog! <laughs> Nasa lubong na si Kulog! Ano? Ah, hindi na gumagala si Kulog. Simula po nung naipaayos po yung sahig doon po sa tabing ilog, ay hindi na po masyadong lumalabas si Kulog at si Silver. Maganda na rin po ang tambayan nila eh. Madalas po doon po sila tumatambay. Kaya pag tuwing dadating po kami dati noon, nung wala pa po yung sahig, ay doon sa labasan, doon sa tabing kalye, doon po sa may Pilaway. Doon po sila nasa lubong, doon sila nakabantay. Ay simula po nung nagkaroon ng anong sahig, ay dito na po sila lagi sa kubo. Maganda naman po, di hindi na sila umaalis. Na dito na lagi sila sa kubo kapag ka, kapag ka kami lumalabas po ni Bossing ng fish pond.
Eh di kadadating din sa bahay, sabi ko, tita,
Kadadating nila sa bahay, sabi ko, mahal pupunta na tayo doon.
Yan, at nandito na po ang mga chula.
Ah, dumaan kayo.
Pumunta ka na.
Nandito na po ang mga chula.
Ayun na si Ate Nel.
Ano ang inyong lulutuing hapunan natin?
Magluluto kami ng Bicol Express.
Wow, sarap naman na yun.
Alas set. <laughs> Yeah.
Ay, habang kayo nagpe-prepare na yan, ako magsasaing na muna.
Ay, sige. Ako di si magsasaklang na, hindi ko alam kung alin din ang pinagsasaingan.
Ah, yung kaldero, oo.
Maliit naman yun ah.
Ay, ba't kayo may hambor?
Ay, bibili din siya ng bangus. Mamimili ng...
Ah, akala ko merienda natin.
Ay, pwede din naman.
<laughs> At na kaya ako nagugutom na.
Oo, meron na yan may mga kuwan.
<laughs> Sayang, di ko nadala yung palaman.
Dami. Sakit iyan. Lagi na lang nagwawalis.
Abay talaga, dapat ay magat hapon talaga nagwawalis. At,
Sabi ng matatanda, huwag magwawalis pagkapagabi na. <laughs>
oh, ay. Hindi pa naman, hindi pa naman gabi.
Yayaon daw ang swerte. Sabag.
Talagang dapat ay nagwawalis at yung alikabok ay nang nalabas.
Diba?
Yan, dali mo sa papa yan, hini. Malagyan ng huli.
Kahit mga dalawang piraso lang kayo.
Bibili daw po si Nerly. Ano pa maino po sige?
Na.
Hambor.
Ay, si Tala.
Si Pulot.
Babae.
Bona kasi si Camelot ay si Camelot ay may camping chair.
Ah, may
Dapat ay doon ah, sa kawan.
Di di ari doon, dati sa pantay.
Opo, ako nilindutan.
Doon sa may sahig.
Yan yung regalo ng Tito White.
Mm.
Oo.
Nadala din. Hindi mag-aantay.
Pati may kapilian.
<laughs> Ibuka mo pa yung kuwan, pinakampaa.
Okay na po yata yun. Malit lang pala. Akala ko yung napapalaki yan.
Ayos.
Yun na eh.
Hmm.
Hindi. Hindi napapalaki yan?
Silver.
Parang mali eh. Umalit lang yung binili.
Kami nga po pala may bagong tuta.
Napapalakihan niya. Sabi ko.
Tala! Ang pangalan po niya ay si Tala.
Ha?
Tala! Yan po yung napulot lang ni Bossing. Wala nang may-ari na yan. Yan po yung napulot lang po ni Bossing yung si Tala.
Sabi ko.
Medyo payat po siya. Patatabain po namin dito.
Tala.
Tala! Pinangalanan po ni Bossing ng Tala at yung pong kanyang ulo ay may kulay puti. Tala! Medyo mailap pa po siya. Ano? Tala!
Parang mabait po, mama.
Oo, mabait.
Parang magkamukha po sila ni Hibas.
Mm-mm. Mm-mm. Payat siya, oh, kaawa naman. Kita yung mga buntot. Oh. Saka yung buntot niya ay parang laging bahag. Yung buntot niya, oh, ibig sabihin parang takot siya. Sasanay ka rin dito. Tala! Hindi naman po siya inaaway nitong ikulog ko. Saka nitong mga tuta. Masasanay ka rin dito.
Nakakaawa. Papainumin ko nga ng vitamins para ganahan sa pagkain at para tumaba. May nahuli na po si Bossing. Maliit. Nakawala. Tatry po ni Nini. Maganda pag-upo, Nini.
Opo, nakaka-relax.
Iya. Sige nga, itaas mo nga yung iyong kuhan. Iya. <laughs> May lagayan pa diyan na tubig ah.
Opo.
Oo.
Pwede rin pong kape.
Ah.
Okay na yan.
Kaya kaya ako nito.
Opo, sumandal ka.
Baka ako'y mating kalag dito.
Dear Charo.
Tapos nagkakape.
<laughs> M M K, M M K.
Yan, yan. Parehas na po kami ni Milot nakaupo.
Maganda po mamahan eh.
Sa camping chair. Oo, maganda.
Magaan po pati siyang ano, dalhin.
Ngiti.
Nag-aantay ng may mahuli.
Ayan, meron na po ulit. Tatlo lang ang huhulihin ni Bossing. At isang kilo lang po yung binibili po ni Nerly. Ay! <laughs> Ano na yan? Oh, makawala pa.
Siyempre.
Aba, oo, syempre.
Tinaya ka, Ate Nels.
Yes, matibay naman ito.
Galing kay Andres.
Matibay.
Ay, yan pala magandang daladala sa camping, han eh.
Oo. Magaan lang dalahin.
Tsaka relaxing pati.
Mm.
Tapos ay may lagayan ng kapehan.
Mm.
Mm.
Yan ah.
Kape o tubig.
Iya.
Hindi.
Nakahuli na ang kuya, tatlo. Tama na muna yun, Bossing.
At update po dito sa sinasangkot sa natin ng baboy.
Muni-muni. Sa harap ng hagdan. <laughs> Doon mo dalhin ah, sa kawan.
Na,
Doon ah.
Ay, ako makikipag-chikahan dito kala Norla and Seth.
napiprito na po siya. Bango.
Ayan po si Nini, busy-busy pa rin hanggang ngayon sa kanyang pagsusulat. Ho! Oh. Di pa tapos, Nini.
Hindi pa po.
Ito na po yung ating bangus na hinuli po ni Bossing.
Ito na lang.
Yan. Malamig na isang kilo.
Yung isa lang, ito ang kapos mo.
Ang dalawa po ni Milot ni Bossing ay manghuhuli daw ng kasag. May nahuli na kayo, Milot?
Mm-hmm.
Hindi maanghang.
Wow. May kasag at alimango. Gaga ito ang gagapusin. Ah, itong isa.
Ito po lulutuin. Tanggalin na ito.
Wow, at ayan po si Seth. Busy-busy sa aming hapunan ngayong hapong ito. <laughs> Gabi na pala. Thank you, Northern Seth. Tuwing kayo pupunta rito, kayo may palibreng pahapunan.
Dadagdagan pa natin ng kaunting sili.
Oh, Bicol Express. Ba.
Napadami ng sili.
Talaga naman. Yummy. Wow, ito po at luto na. Talagang itsula pa lang.
Talagang.
Masarap na. Thank you mga chula.
Welcome po.
Welcome. Ayan po at kumakain na po kami.
Sarap.
Thank you, Nherlyseth, sa masarap na hapunan.
Daming sili. Pinili ko po yung mga sili.
Si Bossing naman po dito ay may niluluto pa. Ano yan, Bossing?
Sago.
Ay, yan yung... Ay, madilim. Wow, at ito na po yung alimango.
Nga dito mo.
At saka kasag na niluto po ni Bossing. Nagpahinabol ng ulam. Ito naman po yung alimanguhang pula. Hindi po yan masyadong lumalaki kaya niluto na namin. Nagpahinabol si Bossing ng ulam at ko nakakahiya naman sa mga chula. O ba yan?
Sige. Go, kaya pa.
<laughs>
Check na yan.
Kuha ko ng okra.
Sabi ko sa Idro, eh, mapapadamak din.
Todo nga ang aking nakuha.
Sayang po at wala si Idro at kuan, ah, maghapong nagpractice ng sayaw ay pagod.
Bahala din samahan.
Dadalhan na lang po ba na pinagbukod ko na po ng ulam. Dadalhan ko na lang po. Ayan po at bali kumakain pa si Nerly, si Chula. Kami po ay tapos na kumain ni Bossing, saka po si Milot. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.